Ito mga biglaang ganap.
Yes!
Yung mga biglaang nag-aaya.
Yeah, biglang nag-aaya.
<laughs> Ay, hindi pala nag-aya! Aya, ayan, yan, yan, yan.
Itong isa di nag-aya.
<laughs> Ganyan naman yan eh.
Yung message ko sa'yo kanina, hindi ko na na- na-check kasi na-busy na ako nagluto.
Nasanay na ako dyan. O, alam ko naman eh. Tsaka busy din ako mag nagkuskus doon.
Oo. Ako kasi ang nagluto dito kanina na.
Ayan.
Kaya,
Ang sarap pa nito. Ang tigas naman, oh.
oh, masarap nga siya kaso matigas. I-steam ko yan mamaya dito. Yung tubig sa okra, dyan ko siya ipatong.
Alam mo, matigas din yung pusit.
O ito?
May isang kaibigan ko doon, oh, nag kumakanta.
Bago kami nitong pagkain na to guys. Alam niyo kung paano kainin. Ganon siya guys.
Okay, wag ah.
Pero in fairness, masarap.
Boy, ilaga na lang natin yung kamote mo.
Malasa.
Oo.
Malasa siya, di ba?
Tapos bukas, anuhin.
Malasa siya.
Bukas, dalhin ni Ate Beng.
Laga.
O, ilaga na lang din daan ba? Ang kamote.
Ano yan ba? Ay, okra.
Oh, ice cream.
Sige, hugasan niyo mo ng clip.
Oo.
Daghan man yung itom.
Ay, dili na makatanggal kung dito.
Di, mayroong ano, may kuskus ako dyan. Reklamo ka ng reklamo, pero ubos yan.
Chewy? Kagat naman ng kagat.
Eh, apel ko ano
Kung tamad kang ngumuya. <laughs>
<laughs> Hindi, masarap naman talaga siya.
Ano ba yun?
Lami kaayo, uy.
Ay, ako
<laughs> Oh,
<laughs>
kalaga na.
lami kay.
Mas lami pa kay ano? Mas, mas lami pa sa ano, te?
Ay.
Te!
Lami kaayo.
Mamaya may tugtog. Tara, baligo tayo.
Masarap Kay masarap kay.
Ito na lang, lahat ka na.
Chewy.
Aw.
Uwian na.
Pangyaw.
Hindi na masaya. Day off pa bukas.
Si Pangyaw.
Eh, bukas magsisimba ako pero doon ako sa ano.
Kani, sinamahan talaga niya ako kanina, te. Alas siyete pa yun nandoon sa pwesto ko.
Ay. Ay, kasama mo yon?
Oo.
Talaga?
Hindi niya ako iniwan doon. Tapos nung nag-C R ako, siya ang naiwan doon sa gamit.
Nung nakita niya ako, niyakap din niya ako. Tapos si Christine ang niyakap niya.
Oo.
Eh, ako nga din eh. Alam mo na, ay!
<laughs> Ganyan siya eh.
<laughs> Nalasing na ako.
Lahat, halos lahat ng, halos lahat ng mga ano dyan, Pinay.
Hindi na ako nakapag-swimming. Suot-suot ko pa yung bra ko na pang swimming.
Eh, ang saya namin kanina eh.
Mm.
Baka nagkuskus ka pa?
Nagkuskus ako.
Hanggang anong oras ka na, hanggang anong oras ka nagkuskus?
Inano ko ngayon kasi mga three thirty na yata ako natapos.
Ay, nandoon pa kami. Nandoon sa, nandoon kami sa dagat pa.
Hindi na ako nagsisilpon.
Tapos, diretso sa ano, tapos kumain. Tapos umuwi ako.
Ah, umuwi ka pa.
Kinuha ko yung mga damit ko doon kasi ako naglalaba ng damit ko doon sa bahay ni Amo.
Saan punta mo bukas, Len?
Magsisimba ako pero doon sa Holy Redeemer kasi gusto ko matulog ng late.
Hindi, sabi mo gagabihin ka.
Ganto kasi yung lakad ko. So ayun, nandito na ako sa baba namin. Ay nako, yung gusto ko sanang mag-swimming, din ako nakaswimming. Pagdating ko, <laughs> kumakanta yung kaibigan ko na willy sa pagkanta. <laughs> Tapos, ako lang nagtagay ng isang bote ng Carlo Rossi. Pero, nasa huwisyo pa naman ako, nakauwi pa. Wait lang. Hiningal ako sa hagdan. Oh my God. Alas diyes na ng gabi. Whew. So, uwi na. Pero at least day off pa naman bukas. Linggo bukas. Yan, dumaan ako sa ano. Dumaan ako sa supermarket. Bumili ako ng noodles. <laughs> Kakain ako ng may sabaw bago mag-shower. Hi guys! So ito na yung katuloy ng vlog ko kahapon na nag-barbecue sila at in-invite nila ako at hapon na ako pumunta. So ayun, nalasing ang Inday at hindi na nakapag-vlog at saka may may tugtog doon eh. Nagkantahan eh, makaka-copyright din tayo kaya hindi na ako nag-video-video pa. And then, kahapon yun, Sabado, day off namin. Ngayon ay Linggo, so ngayon na tuloy na yung vlog ko para mabuo. <laughs> Ayun, so kanina, ah, binisita ko yung kaibigan ko doon sa hospital. Hindi na ako nag-video kasi syempre, ano na yun eh, kumbaga privacy. So, ayun, at ngayon naman ay pupuntahan ko yung free gift ko na um, non-stick pan. Sayang naman yun. Free eh. So, kunin natin. Yung nag-door to door kasi ako, tapos meron silang free na non-stick pan. Tapos, pagkatapos ko kunin, balak ko sanang pumunta na ipagawa din yung kwintas ko na naputol. Pero tingnan ko kung sipagin pa ako kasi inaantok ako eh. Gusto ko umuwi ng maaga. So, yun lang. So, andito ako ngayon, nag-interchange. Kasi palit ako ng ibang train naman sasakyan. So, yun. Mamaya ulit. So, yun. Andito na ako sa pagkukuhanan ko ng gift, exit B one. Exit B. So, dito yung exit B saan? Dito.
Ayan. Meron naman silang guide sa kanilang F B page. So, yun na lang yung susundan ko. At hindi pa ako nagla-lunch. Titingnan ko kung may kainan akong madadaanan dyan na restaurant. Dyan na lang din ako kakain pag-exit. So, yun, pauwi na ako. Kahit medyo palpak. Hindi pala medyo, palpak talaga yung lakad ko dito. Pero at least nakapasyal na din kasi hindi ako napapasyal sa lugar na to eh. So, just ano, tingnan na lang yung brighter side kaysa mabwisit ako. Nainis ako kasi nandun na ako. Hindi ko alam bakit hindi ko mahanap yung ano nila, yung shop nila. So, sa kanila na lang yung freebie nila. Yan. Ayan, nasa train station na ulit ako. Hindi pa uwi. Ayan. Ay, doon tayo sa ano, escalator. Ayoko maghagdan, masakit ang tuhod. So, ito, antay ako ng train. Wala pa. Ayan, oh. Kaya yun na yata. So, yan, kabababa ko ng bus. Nakauwi na rin sa wakas. Tapos na yung dalawang araw na day off. Ayan. Back to reality bukas. Ang Inday. So, yun lang. Bye!